Tayo guys ng adobong manok. Lagyan natin ng Sprite, ang aking sikreto para masarap guys ang ating adobong tuyo. Yan ang aking mga sangkap. Ito pong Sprite. Yan ang chicken powder. Yan ang aking mga sangkap guys. Yan, nilagay ko na ang aking onion. Oh, galupad sa galupad ang onion ko guys. Tapos ilagay ko na ang aking garlic. Igisa-gisa lang natin muna guys. Yan guys. Nasubukan na ba ninyo guys maglagay ng ano guys, ng tawag yun, Sprite sa adobo? Ang sarap nito guys. Yan, nilagay ko na guys ang dahon ng laurel. Lagyan natin ng soy sauce. Yan, maglagay ako ng buong paminta. Lagyan ko ng ano guys. Oh, parang hindi siya maano guys. Lagyan ko ng vinegar, apple cider vinegar guys. Yan guys, maglagay ng vinegar. Sabi ng matanda, huwag natin galawin. Galawin guys, galawin. Kasi hindi ko alam kung anong gagawa. <laughs> Kung ano ang problema yan guys. Yan, nagkulo-kulo na siya guys. Ang ating ano guys, ihalo-halo na natin guys. Kasi luto na yan ang suka. Para mag ano ang mga sangkap guys. Tapos maglagay ako dito guys ng Sprite na. Lagyan natin ng Sprite. Yan po, ang ilagay ko Sprite. Sarap yan guys. Yan, nagkulo na siya. Nagkulo, nagkulo, nagkulo. Ayan ang aking sekreto sa aking adobo para masarap guys. Ang Sprite. Masarap kasi guys ang Sprite ilagay sa adobong manok na tuyo.
Tapos guys, lagyan ko ng sili guys para maanghang siya guys. Tapos lagyan ko na siya guys ng chicken powder. Yan, chicken powder guys. Para masarap ang ating adobong with Sprite. At saka maanghang guys. Maanghang yan guys, ang aking ano guys, sili. At maglagay ako ng salt. Yan. Tapos maglagay ako ng black pepper guys. Yan, tikman natin guys kung ano-ano ang lasa guys ng ating adobong manok. Pero marami pa siyang sabaw guys. Patuyuin natin siya guys. Ah, ang sarap. Ang sarap guys. Ang lasa ng ating adobo guys, ang aking adobo guys ay maanghang, matamis-tamis. Ang sarap guys. Ang sarap guys, sobra. Yan guys, ito na po ang ating ano guys, ang ating adobong tuyo guys. Tuyong-tuyo na yan guys. Tara, kain po tayo. Masarap guys.